Tayo. Nandito na tayo sa bayan.
Candelaria to Laiya.
Oy, oy, Candelaria, Laiya, Tiaong, Sariaya. At ito pala ay San Juan. San Juan nga.
Proper. San Juan proper.
Proper. Mm-mm. San Juan proper siya. Sama kayo. Sama ka dire. <laughs> Sabi. Sama ka dire. Tayo'y napasyal. Sasala ko kay Manong. Baka akala ni Manong ay siya'y akin. Ayan ang aming dinadaanan. Naglilikot po ang inyong videographer. <laughs>
Diretso post dito. Dito.
Saan?
Ano yung ginagamit mo? Rekta na, hindi ba? I-edit mo pa, no?
Ayan, oo. Nasa kabukiran tayo. Mainit ang panahon ngayon din sa amin. Kumusta ga kayo diyan? Kaya mga binabaha pa. Ops.
Ano daw?
Ops naman. Magbilang muna tayo ng baka. <laughs> Nandito tayo sa bukid. Anong tulay na ga ito? Ang ganda naman ng ano din ah. May pailaw.
Ano? Alin?
Yan oh.
Ano?
Solar yan.
Ito ba yung ecotourism?
Ang ganda.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ang ganda yung pagkakagawa din, no?
Maliwanag dito.
Bakit na kasing ganyan?